Hi guys! Welcome po sa aking channel at ito nga ay araw ng linggo, namili tayo. Siyempre ayaw natin maubusan ng mga paninda, no? Kasi yun lang ang time ng pamimili namin. Kasi pag may mga pasok ang mga bata ay hindi na ako makapamili kasi wala tayong mapag-iwanan ng ating tindahan at sundo hatid ko si Bunso kaya sobrang busy talaga. Kaya kahit umulan o umaraw ngayon ay tuloy pa rin ang ating hanap buhay, tuloy pa rin tayo sa pamimili kasi hindi tayo pwede na tumigil o magpahinga kasi siyempre ayaw-ayaw din natin maubusan ng mga paninda, no? Kaya ito, todo sikap tayo. At nandito na nga tayo guys sa ating tindahan, no? Nakarating na tayo. Thank you Lord. At ito nga yung ating mga napamili. At ano-ano nga ba yung mga dinagdagan ko ng mga paninda na ayaw ko maubusan dito sa aking tindahan kasi ito talaga lagi hinahanap ng mga tumor dito sa aking tindahan. Kaya ipapakita ko sa inyo. At ito na nga yung mga napamili natin guys. Ang saya lang, no, kahit umuulan, ayan, nakapamili na tayo at kahit paano ay mayroon na tayong paninda, no, kasi nga naghabol tayo ng binta din sa isang araw. Siyempre gusto natin malaki pa yung ating binta kaya kailangan kumpletuhin natin yung ating mga paninda. At magkano na ba ang mga presyuhan ko ngayon guys na panay taas na lang, no? Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo kung magkano na ang presyuhan ko. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, subscribe. At ito nga guys yung aking mga binili, no? Bumili tayo ng sitsaro na bitoka at saka tinapay. Ayan. Tapos itong mga maliliit na mga chichirya, sampu pa rin yung mga bintahan ko guys. Kahit tumaas na itong clover, no? Ay, nako, walang ginawa kundi magtaas. <laughs> Wala tayong magawa. Oh my God, tayo talaga magsakripisyo nito. Tayo mag-a-adjust, no? At ito naman guys, yung mga ibang maliliit ay parang ang puhunan ay sa ice note, kaya doon tayo nakakabawi kasi sampu ang binta ng bawat isa. At dito naman guys ay mga manghuan, sampu pa rin ang bintahan ko. Tapos yung loaded, yan, sinampu ko na lang din yan kahit medyo mataas. Tapos itong nagaraya, twenty-five, yan, mas dinagdagan natin kasi mas mabinta yan sa atin, no? Masarap kasi mamili pag mabilis maubos yung ating mga paninda, talagang nakakatuwa, no? Kasi mayroon kaagad tayong ipamili. Basta yun, iniwasan ko na hindi na ako nagpapautang guys, talagang nadadala na tayo. At dito naman sa isa, yan, mga kotkotin pa rin. Itong bikat, twenty pa rin. Tapos mga malalaking mga chichirya na yan sa baba guys. Ayan, sa ilalim. Yung mga iba't ibang klase. Yan, isnako na malaki, twenty, Piattos, twenty. Ayan guys. Tapos ito sa kabila guys, yung order ko sa Pure Gold. Yan, natambakan na tayo ng i-display dahil di natin na-display. Dahil yan, namili tayo. Kahapon kasi yan dineliver dito sa aking tindahan. Tapos dito naman sa mga box guys, bubuksan lang natin yung Tapos dito sa isang plastic, ang mga laman naman, itong cotton buds guys, fifteen isa bentahan ko. Yan itong mga laman ng isang plastic, no. Tapos keratin nine. Panggamit ko lang kasi itong cotton. May tinda ako dito na maliliit na cotton pero mayroon pa kasi tayo kaya di ako bumili. Tapos itong Sito Solo, twenty isa. Tapos itong Sito na three five five milliliters, thirty yung isa na bintahan natin kasi pinapalamig pa natin kasi yan. Tapos dito naman tayo sa isang box. Ito nga ay bumili tayo ng isang box na bote ng mantika, no. Nagdagdag lang ako. forty naman ang isang bintahan ko nito guys. Tapos buksan ko lang guys itong mga tali para mabilis ko maipakita sa inyo. At ito nga, nabuksan na natin. Ang laman naman ng isang box nito ay asukal. Dinagdagan natin kasi mabenta to sa ating tindahan. Yan lang naman ang diskarte natin. Dagdagan natin yung mga mas mabenta, no? Para sa ganun, mabilis lumago ang ating tindahan at mabilis natin mapaikot ang ating puhunan. At ito nga yung asukal guys, ang bintahan ko naman dito ay twenty-seven. Tapos mga dilata na ito. Itong maliit na San Marino ay thirty-five, Hokkaido forty. Ayun guys, tapos dito sa ilalim, San Marino forty-five. Ayan, mga matataas na talaga mga bilihin ngayon. forty-five pa rin ito guys. Ayan, itong malaking Hokkaido, ang bintahan ko nito ay eighty. Tapos ano pa ba dito? Mga pare-pares lang kasi yan, yan. Meatloaf, twenty-eight ang aking bintahan. Tapos tingnan pa natin dito, meatloaf ulit. Meatloaf, kasi mas dinagdagan nga natin kung, yung, kung ano yung mga mabenta. At dito naman sa Century Tuna ay forty. So, ganun lang yan guys. Pare-parehas lang yan. Yung sardinas, twenty-eight ang isa. Ayan. Corned beef, forty. Yan ang aking diskarte. Mas dinagdagan ko yung mga mabinta. At siyempre dito lang tayo magtutok kung ano yung mga hinahanap lagi ni Tomar, yun lang ating bibilhin. Pares-pares lang yan sa ilalim guys. Ganito pa rin ang laman. Kasi yan lang naman ang dinagdagan ko. Gusto ko kasi yung mabilis kaagad mabenta yung mga pinamili natin. Para sa ganun, makakapamili ulit tayo, no? Panibago ulit. Ganyan lang ang ating diskarte. At dito naman sa isang box guys, ayan, spring oil, ayan, nine. Tapos itong oyster sauce, eight. Tapos pancit canton, seventeen. Noodles ay thirteen. Tapos mga cup noodles. Ito mas mahal itong ano guys, cup noodles na sotanghon. Tapos yan, yan mga noodles pa rin, no? Mga cup noodles na yan guys, twenty-eight. Tapos mga cup noodles, mga pancit canton na yan sa ilalim. Yan lang naman yung mga paulit-ulit natin mga pinamili, yung mga mabenta lang dito sa ating tindahan, siyempre. Para sa ganun, agad maubos ang ating paninda, ikot-ikot lang tayo, tapos mamili na naman. Ganun lang ang ating buhay sa Sari-sari Store. At ito nga guys, Presto, nine isang bintahan ko. Tapos cup noodles ulit pala itong laman, nahiwalay.
Itong Birch three thirteen. Tapos itong mga coffee, nag, yan guys, mga twin, mas dinagdagan ko nga ito kasi nga ito yung mas, mas mabenta, o diba? Kahit mayroon pa tayong stock, pero nag, namili pa rin tayo ulit, no? Kasi ayaw ko maubusan ng mga ganitong paninda kasi fast moving to, lalo na sa umaga, tanghali, gabi, may nagpapatimpla pa rin, no? May bumibili pa rin ng mga kape, kaya yan, mas dinagdagan natin. sixteen ang bintahan ko na dyan sa twin pack. Yan guys, mga, ito guys ay pambaon lang ng anak ko, bumili tayo. Tapos Hyro, nine din ang isa, ayan, mga kape pa rin yan sa ilalim. Tapos sterilize, yan guys, sa ilalim. Ayan, tapos ayan, mga kape pa rin. Ayan, mas dinagdagan natin dito yung mga mas mabinta. Hindi naman tayo manghinayang kasi mabilis lang naman yun maubos, no? Hindi naman ma- magtagal sa ating tindahan. Siyempre yung hindi masyado mabinta ay hindi na ako bumibili, no? Dito lang tayo focus sa mga mabibinta. At dito naman tayo sa isang box guys. Ito nga bitsin, limang piso isa. Sotanghon, sampu. Crispy fry, twenty-two. Mang Tomas, fifteen. Tapos yan, mga canned pineapple na yun sa ilalim guys. Tapos dito naman sa kabila ay, ayan, toyo, dose, suka, sampu. Yan guys, kumuha tayo ng tig isang bundle. Tapos Coco Mama, thirty-seven. Ayan yung laman ng isang box guys, no. Tapos dito naman tayo. Yan. Overload, sampu ang bentahan natin. Yan. Tapos dito naman sa Skyflakes. Ayan, kahit mayroon pa ako, nagdagdag pa rin ako kasi fast moving talaga to sa aking tindahan. Ayan, bumili tayo ng dalawa. Tapos itong yema, piso lang, piso-piso. Sa mga candy natin, piso pa rin yan. Tapos itong Skyflakes na Choco, nine, Milo, dose. Yan, mga Poche, V-Freeze. Ano pa ba dito? Tingnan natin. Tapos itong flat tops guys ay dos. Dos isang bentahan ko nito. Tapos tingnan natin dito sa ilalim. Langka, dos ang isa. Tapos ano pa ba dito? Itong Snowbird guys, kasi mahal na to. Apat lima na ang ginawa ko nito, no? Kasi di na kaya sa piso-piso. Tapos dito naman sa swak guys, ayan, natuwa ako dito, no? Kahit mayroon pa tayo. <laughs> Kasi nakasib nga tayo, no? Dito tayo nakakabawi, parang nakakawala ng pagod pag may ganito, no? Kahit dito nga may natira pa tayo dito sa isang box na Bear Brand na swak. Pero kumuha pa rin ako kasi fast moving naman kasi ito, no? Mabilis mabenta dito sa ating tindahan. At nakasib pa nga tayo ng nine. O di ba malaking bagay na yan sa atin, malaking tulong dito sa ating tindahan. Kasi alam naman natin na halos papiso-piso lang yung ating mga tubo, kahit konti lang, at least pag naiipon naman, lumalaki din, no? Kaya yan, tiyagaan lang talaga sa pamimili, hanap tayo ng mga papromo para sa ganun dagdag kita din dito sa ating tindahan. Ayan lang mga diskarte natin na may mga negosyante talaga. <laughs> Kahit konti-konti lang, at least mayroon tayong pinagkakitaan. Huwag natin maliitin ang piso-piso lang kasi di natin mamalayan ay lalaki din yan. Dito naman tayo sa isang box guys. Ayan, may asukal pa rin dito.
Mas dinagdagan ko kasi ito, no, para sigurado di tayo maubusan. Kasi fast moving ito sa aking tindahan guys. Kasi sa Magic Sarap sais. Tapos dito mga Hokkaido pa rin, mga dilata pa rin. Tapos ayan, dinagdagan ko kasi gusto nila to. Nagustuhan nila yung Hokkaido, no, mabenta. At dito naman sa iba ay forty. Ayan. Tapos dito sa condense, fifty ang isa. Ano pa ba dito? Tapos itong liver spread, twenty-eight. Tapos San Marino na maliit, thirty-five. Ayan. Sa, ano na yan sa ilalim guys, mga sardinas, twenty-eight isa ang bintahan natin, no? Tapos dito naman tayo sa isang box. Ayan, mga shampoo. Keratin, nine. Ito mga shampoo ko, mga iba't ibang klase mga shampoo ay eight isa pa rin. eight isa na yan guys, no? Ayan, naka-save daw tayo ng ten percent. Tapos dito, Rexona, ten. Tapos Bioderm, twenty. Ayan, mabenta to sa akin itong blue. Saka green. Kaso yung green guys, nakahiwalay-hiwalay. Wala siyang ano, kaya i-stapler ko na lang. Diskartehan na lang natin para ma-display siya. Tapos itong Zonrox na color shift na pack ay eight. Tapos Colgate twelve. Tapos itong Royal na Popcorn, eight. Ayan, mabango yan. Tapos itong mga Downy sa ilalim guys ay twelve. Malaki yan. Tapos dito sa ilalim, Surf, nine. nine yun guys, bintahan ko dati. Pero ngayon ginawa ko ng ten yung Surf powder. Para di na magsukli. Tapos ano pa ba dito sa ilalim? Tingnan natin, no? Kasi di ko natanggalin para di makalat. Kasi ang sikip. <laughs> Ang sikip ng pwesto natin. Tapos dito naman Dell ay eight. So, saan pa ba dito sa ilalim? Ayan, yun lang ang laman guys. Mga Tide bar na yun sa ilalim. sixteen isa ang binta natin. Ayan guys, yung mga napamili natin, no? At tingnan ko lang yung resibo. Tingnan lang natin kung magkano ang total. At ito nga guys, ang total ay twenty thousand two hundred ninety-seven. Ayan guys, talagang nakakapagod man pero wag natin isipin ang mahalaga mayroon tayong mga paninda, no? Nakakawala naman ng pagod pag nakabenta tayo. At ito nga yung mga diskarte ko, no? Mas dinagdagan ko yung mga mabinta. Kaya hanggang dito na lang ang update ko guys. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-like, subscribe. Thank you.